May mga panahon sa buhay natin na parang bigla na lang tayong inalis ng Diyos sa isang lugar, sa isang trabaho, o sa mga taong matagal nating nakasama. Minsan, wala tayong maintindihan. Bakit kailangang mangyari yon? Bakit kailangan tayong ilipat o ihiwalay o tanggalin sa kung saan tayo sanay? Pero kapatid, baka hindi mo lang alam, may mas malaking layunin ng Diyos sa likod ng lahat ng iyon. Tandaan mo ito, ang Diyos ay hindi basta-basta kumikilos. Lahat ng ginagawa niya ay may direksyon, may dahilan at may layunin kahit hindi mo pa ito nakikita ngayon. Parang isang puzzle. Habang tinitingnan mo ang piraso, hindi mo pa maintindihan kung saan ito ilalagay. Pero kapag pinagsama-sama na ng Diyos ang mga piraso ng iyong buhay, dun mo marirealize, ah, kaya pala. Isipin mo si Joseph sa Genesis. Inalis siya sa piling ng kanyang pamilya, ibinenta ng mga kapatid, nakulong at halos mawala ng pag-asa. Pero sa dulo, ginamit ng Diyos ang lahat ng iyon para iligtas ang buong bansa sa gutom. Kung hindi siya inalis sa dati niyang lugar, hindi niya maaabot ang layunin ng Diyos para sa kanya. You intended to harm me, but God intended it for good. Genesis 50:20. Baka ngayon parang nasa transition season ka, yung hindi mo pa alam kung saan ka dadalhin ng Diyos. Pero huwag kang matakot. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan para magtiwala sa Diyos. Ang mahalaga, hawak niya ang kamay mo. At sa tamang panahon, makikita mo rin kung bakit ka niya inalis sa dati mong lugar dahil may mas malaking layunin pala siyang inihahanda para sa'yo. Panginoon, salamat sa mga panahon na kahit hindi ko maintindihan, ikaw pa rin ang gumagalaw. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo habang hinuhubog mo ako para sa mas malaking layunin. Amen.